Tinuturo.
Yan po si Ian.
Ayan na yung bata, yan na.
Yan po naka-violet, okay?
Ayun, ayun o.
At merong tinulak siya.
Ayun o. Nakala ko.
Dinibdiban halos, no? Hawak yung damit niya
Ayun, ayun o, ano, kanina ko.
at dinuduro siya.
Si Idol daw ba ako? Tapos tumakbo na ako, umiiyak na ako niyan eh.
Hawak yung
Ayun, ayun o.
Oh, hinabol pa.
Hinabol niya po ako.
hinabol pa.
Ayan sir, kitang-kita niyo sir.
Ah, lasing.
Kahit lasing, hindi tama ginagawa.
Habang nag naghaharutan po kami magkakaibigan, dumaan po si Mang Jerry sa amin.
Naghaharutan. Laksan mo yung boses mo.
Tapos nasanggi po siya ng kaibigan ko. Pagkasanggi po sa kanya, ako po yung sinisi. Dahil, dahil daw po na makulit daw po ako, kaya naano daw po ako ni Mang, ay ni Kagawad, ano po, Kagawad Baby Boy.
Bakit ikaw? Itong nanita sa'yo is kagawad siya?
Hindi po.
Ah, sino siya? Siya yung tinatawag mong Mang Jerry?
Opo.
Pero kung makikita sa video, parang sinita ka lang naman, hindi ka naman nasaktan. Nasaktan ka ba niya?
Parang sinam, ano ba, sinapak?
Hindi, hindi po. Hinamon niya lang po ako ng kami ng suntukan daw po.
So yun lang.
Opo.
Yun lang ang ginawa sa'yo. Wala na iba.
Tapos inabol niya po ako sa, inabol niya po ako hanggang babaan, pauwi na po ako.
So merong insidente na hindi nakita sa video?
Hindi po.
Ang, naki-, ano, ang nakita sa video is yun yung sinita ka niya, oh, hinawakan niya yung damit mo.
Yung nakisali po. Opo.
Tapos tum- nakatakbo ka, naghubad ka ng t-shirt.
Opo.
Tapos siya tinigil na.
Opo.
While sinubukan niyang habulin ka, tumigil din siya, di ba?
Opo.
Hmm.
Bumalik na siya.
Opo.
Kasi after daw po nung video, uh, attorney, may insidente pa daw po na pinasok daw po sila sa bahay at uh, sinaktan daw po ang magulang po ninyo.
Opo, opo.
Okay. Yun din po, same day din po yun.
Opo, opo. Ayun din po, yung mga five minutes lang po, bum- dumiretso po siya sa bahay. Iba, bumalik po sa video po. Bumalik po siya, pabalik po siya dito.
Yes. And then?
May video rin po kami na paliko siya doon sa may compound po namin.
So Ian, meron, ikaw nung time na yon, yung December eighteen na pumasok si, yung sinasabi niyong Mang Jerry, itong si Rolito Darag, andun ka sa bahay na yon, pumasok talaga siya sa bahay.
Opo. Opo.
Okay. Tapos, anong ginawa niya sa magulang mo?
Hinahanap niya po ako, sinisigawan niya daw po ako, lumabas daw po ako.
So parang kaya pumasok daw po doon sa bahay at uh, na, naanuhan po yung magulang niya dahil hinahanap siya.
Mm-hmm. Dala nung galit sa'yo, kaya pumunta sa bahay niyo, sinugod ka.
Opo.
Teka lang, si Rolito Darag yung naghabol sa'yo, di ba?
Opo.
Nakita ka niyang tumakbo, si Rolito.
Opo.
Siya naman, bumalik. Matras, bumalik.
Opo. Opo.
So, from the time na mula do sa tangkang paghabol sa'yo, dumiretso sa bahay mo?
Opo.
At doon kayo nahanap?
Opo.
Eh, ba't ka hanapin doon? Eh, alam niyang wala ka sa bahay mo dahil hinabol ka niyang papalayo.
Hindi po, papun- ayun po yung papunta po doon sa amin. Yung sa paliko na po po yun. Yung sa C C T V.
So, inisip niya, nung hinabol ka niya, inisip niya, dumiretso ka sa bahay niyo.
Opo.
Opo.
Ganun ba ang kinalabasan? O so, sumugod siya sa bahay niyo?
Opo.
Pero wala ka doon.
Andun na po.
Andun ka na. O ano nangyari?
Umiiyak na po ako kay mama, nagsusumbong na po ako.
Okay, anong ginawa sa nanay mo? Paano pinasok sa bahay ang nanay kayo? Nung...
Nung pumunta po siya doon, pum- lumabas din po si mama. Tapos pagkalabas po ni mama, pinipilit po pumasok doon, palabasin daw po ako.
Okay. Okay.
Pagkalabas ko do, pagkalabas ko po, bigla niya pong sinampal si mama.
Sinampal ang nanay mo?
Opo, pagkasampal niya po, mara- marami na, hindi, hindi na, nagkarambulan na din po doon.
What do you mean nagkarambulan? May gumante mula sa grupo nyo.
Opo, yung papa ko po, nagkarambol.
So nagkarambulan si Rolito at saka yung tatay mo.
Opo.
Si Rolito ba may kasamang iba?
Opo, tatlo po sila.
So maski yung mga kasama niya iba, nakipagrambulan na rin.
Opo.
Umawat lang po.
Umawat lang. So nagkasakitan ba ang tatay mo at saka si Rolito?
Opo.
Sinong anong, anong pananakit ang inabot ng tatay mo kay Rolito?
May medical po kami dala.
So may medical kayong dala.
Opo.
So okay. Uh, so in short, nagkasakitan and after this, nagkaroon ng kaso sa barangay.
Ah, actually po nangyari po, ganito po. Ah, kasi tap- pagdating ko po kasi sa pang pinangyarihan, tapos na po eh. Kumbaga naawat na po.
Okay. Mm.
Pagbaba ko po ng motor, pumunta ako sa pagpasok ko po sa bahay, sabi po ni mama, punta na kami ng barangay. Paglabas ko po, nauna po ako lumabas, si Rolito po, sinugod pa po ako. Sinun- sinuntok pa po ako.
Sinuntok ka pa.
Opo. Nakailag lang po ako, tapos inawat na po siya. Tapos ah, nandun na po sa labas, kaso ang sabi po ng barangay, hindi po, sa may, yung C C T V na pinagyarihan po.
Nasaan kayo nung sinuntok ka pa ni Rolito? Labas ng barangay. Okay. Oh.
Doon rin po, kaso po ang sabi ng barangay po, na-delete na po ang video.
Na-delete na.
Opo.
Okay.
Tapos, nangyari po nun, siyempre wala na po akong ebidensya kasi di na rin naman ako tinamaan ng suntok po.
Mm.
Dumiretso na lang po kami ng barangay. Pag diretso po namin ng barangay, uh, na-assist naman po agad kami ng barangay. Kaso may dumating pong pulis na naka-duty po. Ang sabi po ng pulis, kasi pinapa-aresto po namin siya kasi nga po, senior po, sa kababae po yung sinaktan niya, sa kabata po.
Mm.
Tapos pagdating po na, hindi po, si Papa po.
So, yung mother mo, senior citizen. Yung papa mo, senior citizen.
Opo.
Ilan taon na yung papa mo?
sixty-two po.
sixty-two.
Opo.
Siya naman, fifteen years old.
fifteen. Opo.
Okay. Alam mo kasi walang bearing yung senior citizen yung nasaktan mo.
Okay po.
Mas ang may bearing is yung masaktan niya yung minor.
Okay po, okay.
No? So, maring child abuse yan. So, nag-file na kayo ng kaso.
Opo, nag-file po kami. At tapos ang sabi po kasi ng pulis, kung magpa-file daw po kami ng diretsyo at gusto namin makulong si Rolito, makukulong din daw po sila lahat.
Kasi magkakaroon ng charge counter charge.
Ayun daw po.
Yun siguro explanation ng police.
Opo.
Ano? Sige, any rate, ang gusto ko malaman is ano na nangyari doon sa final.
Anong nangyari po nun, both side po nagpa-medical na po.
<clears throat>
Dahil ayaw po magpaawat ni Rolito, siya po ang pinauna ng barangay sa medical, sa hospital po.
Okay?
Tapos sumunod po kami, may kuya pa po kasi ako sa kay mama na naghihintay sa labas ng barangay. Kumbaga po, na, natapos po na unang mag-medical si Rolito. Pagbalik niya po sa barangay, yung kuya ko naman po yung sinugod niya.
Sinugod naman yung kuya mo.
Opo, sa harap po mismo ng barangay. May video rin po.
Nasaktan din. Tinamaan. May video yon?
Opo.
Ma- Meron din ba dyan?
Actually po, hindi na po nag-file si Kuya kasi aalis po, may trabaho po sa probinsya. Ang ginawa lang po ni Kuya, pinabayad lang po yung cellphone kasi nabasag po yung cellphone.
Mm-mm. Na binayaran naman yung cellphone.
Opo, binayaran naman po.
Binayaran ni Rolito.
Opo, binayaran naman po.
Okay? So ano nangyari iba sa ibang kaso?
Ang Ayun po, nag-file po kami ng blatter po kay mama, kay papa, tapos yung sa kanya po, sa B A U C po, sa child abuse po.
Nasa linya natin si Nanay Telma. Ah, Nanay Telma, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po.
Ikaw ba yung nasampal ni Kwan? Ni Rolito Darag?
Opo. Opo.
Okay, uh, from your point of view, bakit ka naman nasampal? Ano nangyari? Paano nangyari? From your as your, yung version mo.
Noong December eighteen po kasi umuwi yung anak ko, umiiyak po. Tinanong ko po kung anong nangyari, sabi niya, pinagtripan daw po siya ng lasing dun sa labas. Hindi ko naman po natanong kung sino lasing.
Okay.
Lumabas lang po ako para tignan kung ano ang nangyayari sa labas. Nagulat po ako, mga apat na hakbang pa lang ako dito sa bahay. Nakasalubong ko na ho yung Rolito.
Okay.
Hindi ko po pa rin po alam na siya yung nanakit at uh, nagmahiya sa anak ko sa labas.
Si Rolito ba matagal yun ang kakilala?
Ako po.
Kilala ko ho siya kasi nangungupahan sa pamangkin ng mister ko. Pero hindi ho kami, hindi ho kami nagbabatian.
Okay, si Rolito ba may history na ng aaway o ng gugulo o nag nagulo ng tao?
Meron din po, mayabang po pag nakakainom eh.
So marami na siyang complaint sa barangay na ganyang, ganyang mga kaso?
Meron din po, meron din po.
Ano na ang status ng mga complaint niyo sa barangay?
Anong nangyari po kasi, yung kay mama pati kay papa po, hindi pa po dumadating yung hearing. Yung mga so- summon po na ano, padala. Puro kay Rolito lang po. As kinasuhan niya rin po ako kasi po, pinost ko po yung video ng pagkaka, nung nag-away, yung away po kasi po, ang nangyayari po sa labas, pag lumalabas po kami, ang sinasabi sa labas, yung pamilya daw namin ang gulo-gulo, ganyan daw po. Kami ang pinagkikismisan po palagi.
Mm-hmm. Teka, ikaw, bawsi ang final mong kaso sa para sa bata?
Opo. Opo.
O hindi naman na siguro, hindi na kailangan dumaan ng barangay yon. Pwede yun idiretsong i-file yun sa piskalya.
Ayun na po, di kasi po namin alam kung ano po yung process kasi wala naman po silang sinabi sa amin kung anong process po.
Okay? O sige, pwede ba ganito ha, para matulungan namin kahit mailinaw natin ang sitwasyon nyo.
Opo, opo.
Bigyan mo kami ng compilation ng mga final nyong papeles.
Okay po.
Para from here, kunin mo yung telephone number ko, magtawagan tayo, para mabigyan ko kayo ng guidance na maaring may mga kaso na na-final yung hindi na kailangan dumampa ng barangay at maidiretso na sa piskalya.
Opo.
Saan ba nangyari ito?
Sa barangay po mismo na. Sa
Katipunan, Quezon City.
Katipunan, Barangay Katipunan.
barangay Katibo.
Kayo ba ay may angal dahil mabagal ang proseso sa barangay?
Ah, uh,
O okay lang, hindi naman kayo hindi naman matagal, tama lang yung proseso.
tama naman po.
Um, but mm,
Kaso ang nangyayari po kasi, Yung may mali-mali pong nangyayari po kasi. Pinapaliwanag naman po ng barangay kasi po yung pireklamo po ni mama na physical injury po, wala pa pong dumarating na sulat. Nagpaliwanag naman po yung barangay sa amin.
Mm-mm.
Kaso nga po, ang natapos na hearing lang ni po nitong nakaraan, yung hearing po ni, ng reklamo po nila sa amin.
Sige, tingnan na lang natin ano, para malaman natin, tingnan din kung ano yung mga kasong pwede na huwag nang i-file sa barangay. Okay, kaya lang ito kasi, baka hindi mag-qualify as V A U C yung kaso niya. Dahil wala naman naging dating relationship between si Rolito tsaka yung nanay niya eh.
Hindi, I mean ano pala, they, child abuse po pala, child abuse.
Di ba? Baka child abuse pa. O sige, sa child abuse, baka sakaling hindi na kailangan dumaan ng barangay yan.
Opo. Opo.
Dahil mas mataas ang penalty niyan eh, no? So tingnan mo, kausapin mo na lang, so, pumunta kayo sa women's, women's and children's desk, i-refer nyo yung problema doon para makapag-file na ng kaso. Okay, pasasamahan namin kayo sa reporter, ha?
Okay. Okay po.
Tapos ako naman magmo-monitor para sa inyo. Okay, si chairman nasa telepono.
Okay po, salamat po.
Yes po, attorney. Uh, good afternoon po.
Kap, si Attorney Freddy Villamor po ito.
Guys, good afternoon po, attorney.
Kap, pamilyar ka naman sa kaso siguro nitong sila, no, no? Sila Carlo, Van Carlo Dabi at saka itong si Lori, Rorito, Rolito Darag.
Yes po, yes po. Ah, actually po, ano yun, nasa, nasa proseso na po sa barangay yung kaso nila.
O sir, pero Kap, tignan mo nga yung ano, yung, yung kaso na ang complainant ay itong minor de edad. Considering na fifteen years old siya, baka lalabas siya na child abuse at hindi na siya covered ng katarungang pambarangay law para may direct filing na natin.
Yes, yes ma'am. Yes, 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 attorney, tama po. Hindi po siya dumaan talaga sa lupon. Yung sinasabi ng lupon po, which is yung counter, ano ni Rolito, ay kay ano po.
Okay, sir. So Kap, baka Kap, pwede na ba nating i-endorse yung kaso nitong bata kung saan siya ang complainant?
Hindi na sa lupon. Yes po, wala pong problema. Actually, attorney, ano, ano mo, na, na, nagharap na sila sa B C P C. May binigay na rin po akong number nung humawak ng kaso para matawagan po ng staff ninyo.
Ito Kap, i-isolate natin yung kaso ng bata, ha? We're talking about yung case na kung saan ang complainant ay itong si Ian na kung ang biktima ay fifteen years old.
Yes po, yes po, attorney. Opo.
So ang kaso natin dyan is child abuse. So hindi po kailangan dumaan ng barangay at hindi nyo rin kailangan issuean pa ng certificate to, fi- to file action. Ano, Kap?
Yes po, actually po, nag-verify na po sila, ano po sa station yan eh, sa station po namin. Po, opo.
Nai-refer na ba kayo?
Wala po pong sinasabi sa amin.
Ah, ay na sige, balikan nyo na lang si Kap para ma- makita nyo yung referral, pagkaka-refer doon sa ano ha, sa Women's and Children's Desk ng police station. Kap, anong police station po ang sumasakop sa barangay ninyo?
Ano po siya, uh, attorney, station po ng Quezon City po.
Station two. Okay, okay.
Opo, ng Quezon City po, P C P V po. Opo.
Kap, nandoon na ba yung kaso ni Ian? Pwede na puntahan doon?
May, oo, kasi meron po silang ibinalik po niya ng papel sa amin na yun na po, kasalukuyan na pong minaghanap sila ng, ng barangay protection civil po. At na kay Ma'am Mary Ann Lazaro po yung ano niya, yung kaso, uh, actually po meron na po silang ano, mag-uusap.
Ah, sige. Okay.
Makitanong niyo na lang po siya, no, kasama yung mother ni, ni nung bata.
Sir Rolito, si Attorney Freddy Villamor po ito.
Yes po, magandang hapon po, attorney.
Oh, eh, ang complaint po dito sa amin, may isang insidente noong December eighteen, ten thirty P M, ten thirty ng gabi, na kung saan ay makikitang sinita ninyo ang isang bata na si Ian na fifteen years old.
Yes.
Ano ho ba ang, ano ho ba ang masasabi niyo tungkol sa insidenteng ito?
Yes po. Yung tungkol sa bata, attorney, sinaway ko lang po yun.
Yun ang pagsasaway ninyo ay nagdulot ng, ng ano eh, ng kaso na sinampal niyo yung nanay, tapos nagkaroon pa kayo ng rambulan ng tatay.
Ay, iyon, yung doon na po sa kanilang portion, mayroon po ako dyan witness or ebidensya sa pangyayari doon sa kanila.
Na bakit niyo ho sinita yung bata?
Ah, hindi, sinaway ko lang po. Kasi gabi na rin po eh, tsaka sabi ko, makinig ka naman sa mga matanda pag sinasaway ka. Huwag ka namang magtapang-tapangan pa o may- mayabang.
Hmm.
Tapos yan, ano yabang mo, babalikan kita. Yun ang nangyari.
Oh, pero babalikan ka ng bata, eh, tumakbo yung bata, ikaw naman hinabol mo.
Yun po, attorney, kasi gusto ko ipaalam sa mag... Pumunta ako sa kanila doon, kaya gusto ko ipaalam sa mga magulang yung nangyari sa labas. Sabi ko yung inaasal ng anak nila. Kaya si asumbong daw ng anak nila doon, sinakal ko sa, sa labas.
Okay.
Yun nga.
Ito naman siguro eh, eh request lang namin ano, kasi para makita rin namin kung dapat namin tulungan dito sila Ian. Kayo ba Ian? Kayo uh, Van Carlo, willing kayo magpa uh, lie detector test para lang masabi namin kung karapat dapat kayong tulungan.
Opo. Opo, opo.
Willing kayo magpa lie detector test para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo.
Opo, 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 opo.
Kayo ho ba, Rolito, Mang Rolito, willing din ba kayo para malaman din namin kung karapat dapat namin tulungan itong magkakap- magkapatid ba kayo?
Oh, yes po, opo, opo.
Itong magkapatid.
Opo, panganay po ako.
Ano po?
Okay po, okay po. No problem.
Ito po hindi para gamitin ebidensya laban sa inyo ha. Para lang mas malaman namin kung dapat namin tulungan yung mga nandirito sa aming nagrereklamo, no?
Opo. Okay po.
So schedule po natin yan.
Kailan po yan, attorney?
Eh malalaman nyo po, uh, kukontakin po namin kayo. Ano po?
Okay.
Pwede ba, ako willing naman po talaga ako dyan, attorney, kaso lang may lakad ako next week.
Pero Rolito, ano ba yung ano? May nadinig kasi ako istorya na marami na kan rin daw kaso na ganito na pang-aaway ng mga tao dyan at uh, lumalabas atang ikaw ay siga-siga dyan sa lugar ninyo pag nalalasing ka.
Okay po.
Ano po, marami na po akong kaso o sige-sigaan dyan?
Ah, pero Sir ah, Rolito, nakikinig po kasi ngayon si Van, ano, yung magkapatid. Nais niyo po ba silang kausapin?
Ah, okay, okay, no problem po.
Opo. Sige po sir, go ahead po.
Oh, opo.
Nakikinig po sila.
Ako, ginareglo ko na yun sa barangay, pero ayaw nila. Di, siyempre, siyempre, no choice naman ako, kundi harapin ko sila kung saan sila pupunta. Di po ba?
Mhm. Mhm.
Yun lang po, wala naman ako masabi sa kanila, hindi na ako galit sa kanila eh. Kasi maliit lang na bagay, pinalaki lang nila eh.
So, so ito, sinasabi mo na walang, walang chance na kayo ay magkausap-usap na lang.
Naayos ko na nga eh, ayaw naman nila.
Kasi ano, ano ba, magkakakapit-bahay ba kayo?
Yes po.
So ano mang kwan posisyon nyo dito?
Tutuloy niyo yung kaso.
Opo, itutuloy po namin.
Ah, o sige. Ayun na lang siguro.
Kasi yung nangyari po kasi, kinasuhan niya rin po ako eh.
Ah, kinasuhan ka rin.
Ng cybercrime po.
Cybercrime naman.
Tungkol po doon sa video na pinost ko kasi nga po kinichismis po kami. Ang sabi niya po doon sa sumbong niya po sa barangay na cybercrime, pinagbantaan ko daw po siya sa post ko.
Ah, I see.
Opo. Ay, ang nakalagay naman po sa post ko, mali po yung pinagtripan niyo.
Teka.
Ayun lang po yung sinabi ko sa post ko.
Ma?
Mali po yung pinagtripan nila. Na kasi, ang sabi ko lang po doon, paglasing po,
Ah, okay.
Eh,
dapat nilalagay po sa tiyan, hindi po sa utak.
Hindi, tsaka doon sa pinost mo, ano ba makikita ron?
Yung video po niya, ayun po yun yung pinalabas po.
Na anong ginagawa? Ah, yung lumabas na yan na, na okay, sige.
Opo. Na sinakal po niya.
O kasi Rolito, lumalabas doon sa video, eh, ikaw ang aggressor, ah.
opo.
Okay?
Pero may may diferensya din po yung video kinat nila yun eh. May video din po ako niyan. Kung sakali magharap na po kami, um, willing naman po talaga ako sa lahat naman po. Wala naman problema po.
Ah, sige, o, ganun na lang, ano?
Pero by, by next week kasi po, attorney, may lakad po kami.
Oo, sige, sige. Basta titignan natin kung kailan ka namin papaschedule. Tapos magkakaroon tayo ng part two nito at titignan natin ngayon, i- idedeklara natin kung ano resulta ng ating lie detector test. Kasi alam mo, malaking tulong sa amin dito sa Wanted sa Radyo, yan bilang basehan kung dapat bang, karapat dapat bang tulungan yung taong lumalapit sa amin. No?
Opo.
Ah, okay po.
Diga, di ba? Okay, sige.
Salamat din po.
Kap, Kap, oh, apparently, hindi sila, parang hindi na magkakasundo ito mga to base sa napag-usapan namin dito.
Yes po, attorney. Good afternoon po. Oo nga po eh. Opo, mukhang kailangan matutuluyan po sila ng reklamo sa isa't isa.
Eh, mat- matatagal na pa ba yung pag-file mo ng certificate to file action para maisampa na sa piskalya?
Eh, eh, yung regarding saan po?
Yung pong ano, yung natitira. Kasi yung kaso na kung saan ang complainant ay yung bata, wala na tayong issue doon.
Ay, hindi, wala po yun.
Talagang ide-direct, ifa-file na yon.
Diretso na po yun. Pero filing na po yun.
So ano ba po yung natirang kaso dyan na kung saan ang complainant?
Opo. Yung natirang kaso po, attorney, is yung yung counter complaint po ni ano, ni Rolito against naman kay Ivan.
Okay.
Ay,
Eh, nakakaano pa lang po sila.
Okay, nasa na ho ba tayo noon?
tapos na po yun, tapos na po.
Tapos na lahat, so pwede na ho bang Kap ma-issue?
Ay, hindi na po. Nakakaisang hearing pa lang po yun.
Ah, okay, okay.
Tatlo na po, ito po.
Kap, para lang sa kaalaman natin ng mga, mga ating netizens, ano? So, sa, meron kayong proseso dyan bago kayo mag-issue ng certificate to file action, tama?
Opo, opo, attorney. Yes po, kailangan po makakatlong hearing sila sa ano po.
Ilang hearing, Kap? Kap, ilang hearing?
Tatlo po, tatlo. Kung sakali pong hindi sila makakasundo, eh, at talagang isipin mo yung ano, complainant, ako mo ay talagang mag-issue naman po ako ng certificate of file action sa kanila.
Tatlong hearing. Oh, ngayon, Kap, para naman hindi masabing dinidelay mo, di ba? So, yung tatlong hearing na yung kailangan maisagawa mo sa loob ng ilang araw.
Yes po. Hello po.
Yung,
Naka-schedule po sila sa, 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 sa Saturday ulit po.
so, parang ano yan, yung tatlong hearing na yan, isang hearing kada linggo?
Opo. Opo, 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 opo.
O, sige. So, nakakailang hearing na tayo, Kap?
Pwede po sum- sumagsalita po.
Ha? O, sige, may sasabihin lang po si, ano, si Van.
Kasi po yung counter po nila sa amin, tapos na po. Tapos na po yung hearing, ito po.
Okay, tapos na. Ah, ah. Ano pa yung hinihearing ninyo?
Bali, ang ang yung nangyari pong isang hearing na lang po yung reklamo po nila mama nung pananakit po niya.
Ah, so may isang hearing pa ron.
Hindi, mag-uumpisa pa lang po.
Uh, may isa pa po, opo, opo. After nun, attorney, I-issue na natin kung ano ang ayaw na nilang makasundo.
Kap, tanong lang, tanong. Kung malinaw naman na na talagang hindi magkakasundo, obligado ba kayong tapusin yung tatlong hearing?
Ah, uh, siguro po, mana, mana po sa ika, ano ng proseso muna, susundin po natin yun. Eh, yun po ang nakasaad po sa ating proseso ng...
Mm-mm. Hindi, Kap, hindi ko po sinasabing uh, kung ano, na-violate niyo yung proseso. Naging curious lang po ako na baka meron ding exemption sa proseso na pagka malinaw naman na na hindi magkakasundo, hindi na kailanganin pang uh, magtatlong hearing ka pa.
Apo.
Ano po, Kap?
Sige mo, na, yes mo, attorney. Sige mo, yun yung report po natin sa ating ano po na yan. Para po magawa nila ng kaukulang action po.
Okay, sige. Basta Kap, kung ano yung proseso, sundin po natin. Ano, hindi nyo po kailangan bawasan o dagdagan dahil sa may...
Yes po, yes po. Maaasahan niyo po yun. Wala po tayong uh, kikilihan dyan.
Oh, sige po, Kap. Oh, thank you very much, Kap, ha.
Yes po, yes po, attorney po.
Ayan, oh, sige. Sa tingin, parang pabilis na. Pero gusto kong maasikaso yung, ano, yung, yung final niya na.
Opo, opo. Opo.
Maraming salamat, Kap.
Yung mga kayo, attorney.
Yes. O, Rolito, thank you din, ha. O, tignan namin. Uh, we will get in touch with you para doon sa ating lie detector test.
Yung certificate of fire action po ba, pag lumabas po ba yun, kailangan po ba isam, isampa agad o pwede mapalipas palipas ng mga two weeks yun?
Wala na po si Kapitan Elmer sa linya, ha. Pero ito po, yung pong certificate to file action, hindi naman kailangan ibig sabihin nun. Kailangan nyo na mag-file ng kaso kagad. Yun ay binagbibigay lamang ng pahintulot sa inyo na pwede nyo nang i-file yung kaso ninyo sa piskalya o sa korte.
So, re- required yun, attorney, na yung certificate of fire action, kailangan yun para magsampa po?
Yes. That is kung yung ang kaso mo ay covered ng katarungan pambarangay law.
So, opo, kasi po, attorney, ganito po mangyari. Pag sakali po bang may ma-release na this week yung certificate of file action, tapos uh, mga second week pa ako ng February mag-file din po, okay lang po ba yon? Kasi may lakad niya ako next week po.
Ah, ay, yun ako, hindi na kita masasakot dyan, Rolito, no?
Ah, Sir Rolito, oo. Um, siguro ah, hanap na lang po kayo na pwedeng mapagtanungan dyan. Pero ah, Sir Rolito, um, ito lang naman po yung sinasabi din po nila Van, ano, na hindi naman po kasi, kung sa inyo po siguro maliit na bagay po yung pananampal sa kanilang ina, well, sir, hindi po maliit na bagay po yun, sir. Ah, siguro po, ah, bigyan din po namin kayo ng chance. Pupunta po yung aming reporter po sa tanggapan po ni Kapitan na Baral para magkaroon din po ng ah, sarili naming investigasyon patungkol po dito. Sir Rolito.
Oh, okay po.
Okay po? Sa akin lang din naman, sir, ah, hinihingi lang, ng nari, ang inaantay lang din po sana naming marinig is kahit humingi man lang po kayo ng ah, sorry doon po sa pananampal o pananakit sa kanilang ina. Ngunit sir, ah, wala po kaming narinig, no? Ah, ah, emotional nga din po itong magkapatid dito.
Ay, yun din po.
Masakit po yun din, sir, na sina- sinampal mo yung kanilang ina. Hindi po maliit na bagay yun, sir.
Ay, yun din po kasi yung sabi nila po. Pero ang totoo po, hindi po ganun nangyari po.
Ano po, yun, ano po ang nangyari, sir?
Ako po, ako po nga po yung binugbog, binugbog nila at saka pinagpapalo nila po eh.
Meron po kayong medical, sir?
Hindi. Mayroon po ako medical po, mayroon ako mga picture ng sugat ko po.
Mm.
May witness din po ako kung sino nagpalo sa akin po.
Saka po ano, paano po kayo papaluin? Ah, saka yung medical po niya. Eh ang sugat niya po, gasgas po sa ulo, gasgas po sa tuhod, gasgas po sa siko. Paano po papaluin yung siko at saka tuhod po? Pati ang gasgas.
Okay. Ah, Sir Rolito, gano'n na lang po, no? Ah, tatawagan din po kayo ng reporter po namin.
Opo.
Magkakaroon din po kami ng ah, sarili din namin pong ah, investigasyon po patungkol po dito.
Opo, opo.
And ah, paghaharapin na lang din po namin kayo sa tanggapan po ni Kapitan para
Opo.
Ah, willing naman siya.
Sa may lie detector naman po.
malaman po natin both sides.
Lie detector daw,
Opo.
Opo, lie detector po.
willing siya.
Okay, sir?
Kailan po schedule po?
I-schedule po natin, sir. Ah, agad-agad po namin kayong babalitaan po.
Eh, yun nga po kasi next week nga po may lakad po kasi ako eh.
Ah, sir, hindi po kami yung mag-a-adjust din po, sir, no? Balitaan po namin kayo, sir, kung paano po yung ah, scheduling po nito, sir, okay?
O, sige po, kung sana itong
Okay po. Salamat po, sir. Maraming salamat po at ah, magandang hapon po. Yung ah, lie detector test po gagawin po natin and ah, sasamahan po kayo ng reporter po namin para magkabilang panig marinig po natin, ano? Um, hindi po porket kayo po ang ah, nirereklamo, kayo po agad ang papanigan namin.
Opo, opo.
So, aalamin din namin
Opo.
Mm.
kila Sir Rolito, ah, hindi naman, again, lagi namin sinasabi dito, hindi naman natatapos sa apat na sulok ng kwarto na ito, itong kaso.
Opo, opo.
Sasamahan namin kayo and then natitignan natin yung ebidensya din nila Sir Rolito. Pero, ah, Ian, next time, wag na rin masyado nagpapagabi sa daan, ha?
Opo.
Alam mo, yan yung laging sinasabi ni Idol Raffy. So kapag alam mo na na ga- gabi na, wag na masyadong tumatambay-tambay sa labas. Hindi rin maganda yon.
Opo.
Okay? Sige.
Tsaka kayo, iyo, advice ko rin sa inyo, baka mamaya eh, masyado na kayong maangas sa daan.
Hmm.
At sa, pag nasa kalsada kayo, ang dating eh, hindi na kayo rumerespeto sa matatanda, kaya kung minsan siguro nagkakaroon ng reaction na ganyan, ha? Nami-misinterpret kayo. Okay?
Opo.
Sige.
Okay po. Sige po, mag-ingat po tayo. And si Nanay Telma? Nanay?
Hello po?
Opo.
Hello po.
Ah, Nanay, um, yung anak po ninyo, Nanay, na si Ian, ano, sana po lagi po nating pagsabihan na wag po masyadong nag, ah, stay po sa gabi. Yun po yung laging sinasabi ni Idol Raffy dito na kung maaari po, lalo na po yung edad po niya na fifteen anyos, wag po masyado nagpapagabi sa daan.
Hindi po siya tumatambay sa labas. Nagpupunta lang po siya sa tita niya, sa
Mm.
Ah, opo.
Nataon lang.
kabila po.
Opo, yun lang naman po, Nay, ano, and um, hindi po ah, namin to ah, pababayaan yung kaso po ninyo. Kami po ay tutungo po dyan sa inyong barangay para magkaroon din po ng investigasyon. Malaman din po natin kung ano po ang pinakapanig ni ah, Sir Rolito. Ah, pa- papakita sa amin ni Sir Rolito lahat din po ng ebidensya and yung medico legal po niya. Magiging patas po kami dito, Nanay Telma, ha?
Ah, marami po salamat.
Opo.
Salamat po ulit.
Sala may, may medical po ba kayo ng pananakit po ni Rolito po?
Meron po. Dala po.
Meron po.
Meron po lahat.
Okay po. Sige po ma'am, um, wag niyo pong ibababa yung linya at ah, agad-agad po kayong tatawagan ng aming reporter.
Opo.
Salamat po.
Salamat. Ganun po yung gagawin natin, ah, Kuya Van and ah, Ian, ano? Magiging patas kami dito, pupunta kami doon. Tignan natin yung mga evidence na sinasabi ni Sir Rolito, lahat ng C C T V, i-recap natin, iba-backtrack natin para malaman natin kung paano namin kayo matutulungan. Matulungan din natin si Sir Rolito at malaman natin kung tuloy ba ang kaso, ah, tignan natin kung may sino talaga ang pinakamali dito.
Opo.
And of course, yung lie detector test.
Opo. Saka po, ang hihingin ko lang po sana ng tulong din po sa akin kasi yung makukuha niya na po yung file, ano, certificate file ako.
Certificate to file action.
Itong sa akin po yun eh. Yung kaso niya po sa akin.
Sa'yo, may magkakaroon ka ng certificate to file action?
Hindi po siya. Yung kaso niya po sa akin. Yung cybercrime po. Kasi tat- tatlo nung hearing na po kami.
Okay.
Ang gusto niya po kasi, ang sabi sa hearing, gusto niya daw magpabayad ng damage sa kanya, saka mag-public apology daw ako. Sa dahil sa ginawa ko po.
Eh, alam mo, iyo, yung ganyan, mga ganyang situations, siyempre, ikaw, na, nasa sa'yo yun kung papayag ka o hindi, kung ilalaban mo, di ba?
Ayun nga po.
Ilalaban mo. Usually naman yan, pagka, ang usually, pagka nag-post ka ng ganon, ang point is walang malis yung pagpo-post mo.
Kaya, ayun din po. Apo.
Yan ang depensa sa mga libel cases eh.
Ang ano ko lang na po po kasi, ah,
Walang malis. Walang mali siya o wala kang intensyon na masama sa pagkakapost mo.
uh, opo, saka po yung abala rin po kasi sa trabaho, yun po. Kasi po, nadamay lang din ako. Kumbaga, nandun na po ako sa, kasi kapatid ko po.
Mm.
Ah, I mean, na uh, kinasuhan niya ako ng ganun. Siyempre po, yung trabaho ko, apek- apektado na po lahat.
Mm.
Okay. Sige po, mapag-uusapan po natin yan sa sa tanggapan po ni Kapitan, ha?
Okay po. Okay po.
Magiging patas po kami dito, sir, okay?
Opo, opo.
Mm.
Sige po, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Sige po. Salamat po.
Okay?
Sige. O, ingat kayo ha.
Salamat po. Salamat po. Attorney, salamat po.
Teka, wala naman threat nanggagaling kay Rolito. Walang pananakot sa inyo so far.
Ah, uh, wala naman po.
Oh, sige.
Wala naman po.
Okay, okay.
Magandang hapon po.
Sige po. Salamat po.
Okay.